Naranasan mo na ba ang ganitong sakit?
So wala pa ko sa Dok Alternatibo, kuan akong gibati daghan, akong ulcer pod, kung ako ikalibang ato dugo na dahil sila grabe na jud then siya nga di masilbi dili pirahan. Muto nga pag human ako anang cleansing mga isa ka semana, pwede nga yayas kung lawas.
Ano nga ba itong stomach ulcer? Ang stomach ulcer ay isang sakit na hindi dapat isawalang bahala. Ang madalas na sanhi ng sakit na ito ay may koneksyon sa kung ano ang iyong kinakain at mga kaugalian mo sa pagkain. Ang ulcer ay tinatawag ding gastric ulcer na kung saan ay nanakit ang stomach lining. Ang ulcer ay isang uri ng peptic ulcer disease na kung saan apektado ang sikmura at small intestine. Ito ay nangyayari kapag ang makapal na layer ng mucus na nagpoprotekta sa sikmura ay mawala. Nawawala ito dahil kinakain ito ng digestive enzymes at acids na dapat sana ay gamit sa panunaw ng mga pagkain sa sikmura. Lipas gutom ang karaniwang sanhi ng pagkakaroon ng ulcer. Imbis na pagkain ang tinutunaw ng mga asido sa sikmura, ang mismong lining ng tiyan mo ang kakainin ng mga asidong ito kung parati kang gutom o nalilipasan ng gutom. Ang isa sa karaniwang sintomas ng sakit na stomach ulcer ay ang mainit at masakit na pakiramdam sa may gitnang bahagi ng tiyan at mas masakit ito kapag walang laman ng tiyan o gutom. Ang sakit na ulcer ay maaaring maging mapanganib kapag ito ay napabayaan. Mas makakabuti kung kumonsulta sa eksperto kapag nakakaramdam na kayo ng mga sintomas nito. Pero alam niyo po ba na ang Dok Alternatibo ay may solusyon para rito? Ang natural na formula ng Dok Alternatibo o ang natural services ng Dok Alternatibo. Ito ang 7 Days Cleansing Program ng Dok Alternatibo. Ang 7 Days Cleansing Program ng Dok Alternatibo ay ang Wonder Cleansing Box na may 14 effective herbal and natural products, healthy at fit ka na. Napatunayan na po ito sa loob ng ilang dekada. Nakatanggap na rin ng maraming parangal. Kaya huwag nang i-maintain ng sakit dahil deserve mong maging fit. Mabilis ito, epektibo at napatunayan na ng karamihan. Pakinggan natin si Mrs. Estrella Palma na may ulcer pero natulungan ng 7 Days Cleansing Program ng Dok Alternatibo at ngayon gumaling na.
So wala pa ko sa Dok Alternatibo, kuan akong gibati daghan, akong ulcer pod, kung ako ikalibang ato dugo na dahil sila grabe na jud then siya nga di masilbi dili pirahan. Nakadungog akong anak sa radyo kaning Dok Alternatibo, yun siya nga, "Mama, lakaw sa Dok Alternatibo, pagsakay motor pangita, dad-an na imong record sa doktor, kamo na bahala dito. Kaya pag maintenance." Pag kuan ako sa cleansing formula, giingnan ko ni Dok, gamay nga doktor. Panawag jud biya, pag abot og 4 ka adlaw, perti man nindota kay naabtik man kog samot. Muto nga pag human ako anang cleansing, Mga isa ka semana, piting hayay kung lawas sa kaingon ang mamong silingan. Huy, isa ka. Kung nga dito ko sa Dok Alternatibo siya. Naabtik lagi kayo ko. Sinabtik siya. Wala lagi ka na doktor. Kung ay dito ko sa Dok eh. Natural yun yung herbal. Makaayo yun ato kay ako karon di ni paghinambog. Makakita lang mo na ako. Ako edad ba 74 pero siya, abtik ayo. <laughs> Ako si Estrella Miñoza Palma, taga Mahayag, Zamboanga del Sur. Akong edad 74.
Para magabayan sa natural at herbal na lunas, maaari kayong bumisita sa pinakamalapit na Dok Alternatibo branches sa inyong lugar. Tumawag o mag-text sa ating text line 0946-967-3211, 0946-967-3211. Para sa mas marami pang impormasyon na matatanggap, patuloy na umantabay sa ating susunod na kaalaman patungkol sa mga sakit na masusolusyonan ng alternatibong lunas. Eto na lamang po si Daisy Arañez sa Balitang Pangkalusugan.